Hi guys, mayong hapon, mayong ugto ug mayong gabi sa inyong tanan. Good morning, good afternoon, and good evening to all our subscribers, sa ating mga silent viewers, sa lahat po diyang nakadaan lang sa ating channel. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at sa inyong mga comment sa ating mga pang-upload na mga video. Sana po patuloy po kayo na suportahan ang ating channel, ang SESST Noah TheHogFather Channel. Ngayon, update tayo sa ating mga inahin. Ngayon, mayroon na tayong 12 heads sa ating kulungan. At ngayon, ililipat natin na itong ating 90 days na mga inahin na manganganak na by middle of May. Maybe second week of May, si Nonita at saka si Tendeng. Sila po ang ating manganganak ngayong May. So, kaya ito si shout out sa ating mga magiting na mga caretaker dyan, si Uncle Joe, si Max Mad, o si Enting Vincent, at lalo-lalo na sa ating technician na si Patrick. Shout out dyan sa inyong lahat, sa inyong apat. Ito po, pinalabas na si Nonita. Si Nonita itong pinalabas una. Si Nonita ito pinalabas ni Uncle Joe at saka ni Max. Mababait naman itong mga inahin na to. Alam nila kung saan sila papunta at alam din nila kung saan sila galing. So, ayos na ayos talaga. Walang problema itong paglilipat. Ay, sorry. Ando na pala si Nonita. Si Tending pala to. Si Tending pala tong nilipat. Nakalipat na pala si Nonita ganina. So, itong dalawang inahin natin ngayon, sila yung mga anak sa ating September. So, ito naman si Mukang. Itong si Mukang ililipat na rin, magwawalay na rin tayo sa kanyang inahin, sa kanyang mga anak. Ano na sila, 30 days. 30 days na sila noong 27 ng Marso at saka winawalay na namin sila. Then mayroon kong balita after 3 days o 4 days na nawalay si Mukang. Medyo nag-start na yung heat niya. Kaya tinawagan namin kanina, Friday, 28 ng March, ang technician na pinakita ang sitwasyon ni Mukang at sinabi naman na bantayan lang dahil siguro sa by Monday mag-heat na yan. Yung katabi niyang si Olivera, nag-heat na rin. Mamaya, papakita natin sa inyo mamaya kung pag-iay nila. So, ayan, balik na si Mukang sa kanyang kanyang gestating. Diyan, balik siya dyan for another days to wait for AI na naman. Sana within ano lang week. Oh, ito na, ito pala si Olivera. Ito yung si Olivera na nag-hit nung 25
Isok-sok lang sa manginok ba Para mainit ba? Para mabuhi siya.
ng Marso. At awa ng Diyos, si Patrick, ang ating technician, ay talagang maganda yung ano niya, pag-practice niya sa pag-EI. Kaya ngayon, from Talisayan to Gingoog to Gingoog to CDO, talagang si Patrick talaga is ginawa niya yung lahat para lang matulungan tayo sa ating farm. At siya yung ating technician at saka consultant dyan sa ating farm sa SESST Noah TheHogFather Farm. Si Patrick is worker also sa Feed Pro. Sila yung ating mga technician sa Feed Pro. Ang ating gamit kasi natin sa ating babuyan ngayon, sa feed natin sa ating mga babuyan is Feed Pro. So nagpapasalamat tayo kay Patrick at saka kay June dahil sila yung nagbibigay ng suporta sa atin sa ating
Gabi ngani gani siya. Kilo.
bibigay ng pagkain sa ating mga babuyan, sa mga inahin, mga piglets, at saka yung ating fattening.
Dere lagi nga itong sakyan.
Mayroon na tayong, I think, 15 or 18 fatteners na i-develop next month. Lilipat na sila sa fattening building dahil mag-umpisa na sila sa kanilang starter.
Ay nga na di ay.
At inaayos pa namin yung pakainan nila dahil i-try natin yung wet feeding nila sa mga fatteners. Titingnan natin kung anong resulta. Kasi mostly ang ginagawa namin dito is ano lang siya, yung hindi siya yung normal lang na ibigay mo lang sa kanila.
Kini siya.
So ngayon, i-try namin yung wet feeding kung ano yung resulta.
Kung sa dito atong nagdungay tungko kay tagsa ngani.
Hit na hit talaga, oh, sinasakyan ni Patrick yung ating
Ang katong yung tuktoy oh.
si Olivera. Talagang hit na hit sana.
Pag ako. Spray na na. Oo na, spray na.
Maraming anak to dahil natamaan talaga.
Spray na. Oh. Sprayhan lang na permi. Oh, spray na na.
Talagang tamang-tama ang panahon, tamang-tama ang araw na nag-hit si Olivera.
Limpyo na. Di mo gud na siya mo kan bisag tabasan lang niya siya antibiotic. Kay ngano sige kinahanglan imo isprayan siya.
Swerte tayo ngayon dahil natamaan natin.
Kasi kung dili mo ma-sprayan magnanana imong basa ni ngana.
Ilang beses na tayo na minsan hindi natin alam na tamaan natin, minsan din hindi din alam natin na nakatama tayo.
Kaya na ako na hapon.
Pero ang normally is pag maraming anak, talagang nakatama tayo.
Man daog. Ang kanang TikTok pati ka.
So ito, this is the only time na talagang nakita namin na <clears throat> maganda yung pag EI dahil talagang tayo na tayo ang ating inahin na si Olivera.
Sorry po, sorry. <coughs> Sorry, naubo lang. So, yan. Umpisa na ang pag-iay at sana hintay na lang tayo sa pag-anak ni Olivera at sana marami po ang inaanak. Sana po patuloy tayo. <coughs> Sorry. Patuloy tayo sa pagsuporta sa amin sa SESST Noah TheHogFather Channel. Sa ating mga subscribers dyan, sa mga hog raiser, sa mga magbababoy, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At sana patuloy tayo na mag-support each other, yung talagang mag-comment tayo. <coughs> Sorry. Ay, nako. <coughs> Sorry talaga. Mag-comment tayo, manood tayo, at saka let us share. At saka ito yung last namin na papakita, yung aming inahin. Large white na mga dumalaga. So ito po yung sample namin na si
Ito baking. Oh, baking na. Sa baligya ni.
Divina. Si Divina ang sample namin aming right.
Ah, ba mo ni ba duha.
So again, sa lahat po nating mga hog raiser, sa magbababoy, sa subscribers, sa mga likers, sa mga dumadaan, maraming maraming salamat po at God bless us all.
Basta na. Ibilat. Apay ta ni. Nabidyo na akong likod. Ganyan.